Tanong ni Joseph, "Sir, anong flour ang gamit nyo sa coating?" Nag-comment siya dito sa hopia dice recipe.
Okay, Sir Joseph. Dyan, sir, nakalagay naman sa ating recipe, ano, kung yay matatapos nyo po panoorin or himay-himayin nyo talaga po ang bawat recipe niyan, bawat patak ng ating listahan, bawat labas dyan sa ating recipe niyan, sa ating dice hopia, ano, ayan ay kahit sa YouTube, Facebook, meron tayo niyan. Talaga po namang ang dami na rin talaga sinilabas ko niyang recipe yan, 2019 pa. Oo. Talagang napakadami na po talaga nagkakaroon na ng negosyo niyan, yung recipe natin yan. Oo. Dahil sobrang simple lang ang ating mga ingredients, yan ay nabibili lamang sa mga palengke. Sabihin nila na ang mga ingredients natin yan mahal, hindi po. Sobrang mura lang po. Ina-adjust ko po talaga yan kasi kung mapapansin po ninyo, kahit ihambing po ninyo sa ibang mga recipe ang ating ingredients, talaga po namang masasabi nyong napaka-low lang talaga sa ating costing. Pero ang quality at sarap ng ating ginagawa, talaga po namang marami ding nagpapatunay talaga na nagugustuhan nila at hindi nakakaumay. Oo. Ngayon, sa ating pabalat, o sa ating pabalat dyan, nandyan naman yan nakasulat sa ating video. Pwede nyong i-post para makita nyo kung ano bang harina ang ating ginagamit. Ngayon, halimbawa, mapanood ninyo po ito ang aking video. O, doon kayo magko-comment. Sasagutin kita doon sa video na yon. Kung tingnan natin talaga kung nanonood po ba kayo doon. Ay gusto nyong matutunan, syempre, tapusin nyo po panood para inyo ring malalaman ang procedure dahil napakadali lang po naman ang ating hopia dice. Opo, sobrang dali lang. At hindi kailangan ng oven. O kung mapapansin nyo po sa isang supermarket, ano, pumasok kay supermarket, titingnan nyo ang mga klase-klase, even sa Quiapo, napakadami dyan talagang mga dice na hopya. O napakaganda, iba-ibang klase ng palaman ng kanilang ginagawa. Oo. Kaya naman, yung sa akin naman, hindi ko naman sinabi na mahal talaga ingredients. Talagang afford lang talaga sa atin, lalo pa pag nag-umpisa ka pa lang at pinag-aralan mo ang dice hopya, no? Mga gamit natin dyan, yung flat bar lang naman na wood, o yung kahoy natin na 2 inches, o 2 inches lang yan, para magkakaroon tayo ng kwadrado sa ating pagluto niyan, pagbibilog. At yan, napakaganda din po naman sa ating pabalat kasi hindi yan na Hindi, yan single dough lamang. O single dough lang po yan ang ating pabalat. Marami nga nagtataka at nag-iisip na bakit wala siyang payabo kung tinatawag natin kagaya sa mga hopyang baboy, hopyang tupi, or ano man dyan, hopyang onion, sibuyas. Iba po yan ang ating pabalat sa ating dice na hopya. Makikita po ninyo. Yan po'y pangit lutuin sa oven. Yan po talaga ay kawali lang po talaga yan o lutuan ng hamburger. Diyan pinakamaganda dyan. Mabilis maluto, balik-baliktarin lang natin. Kasi ang palaman natin dyan talagang luto na. Okay? Maraming salamat po, sir. Follow for more.